Lumipad na naman ang KimPau sa Birmingham, UK para sa Kapamilya Caravan at sa kanilang pasasalamat. Nakakupol na naman ang KimPau ng kulay ng damit. At syempre, hindi na naman sila nakaligtas sa interview.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga, June 28, 2024 ay nagbiyahe sila papuntang Birmingham, United Kingdom para sa pasasalamat nila sa fans. At bago yan ay naharang sila para sa naman sa interview tungkol sa kanilang dalawa at sa status nilang dalawa. Napansin na parehas na naman sila ng kulay ng damit at pinag-usapan talaga nila ang bawat pupuntahan nila na dapat sila ay mag-couple. Napaka-blooming ng dalawa at talagang sweet na sweet lalo kapag tinatanong sila sa interview at syempre nagtutulungan sila sa isasagot ng bawat isa. Pinag-iingat nga ng fans sa kanilang travel. At ito pa, tumaba na nga naman si Pau kaya lalong lumilitaw ang pagkapogi. Sana magpataba din konti si Kim, she's so slim na. Be safe, Kim and Paulo, we're always praying for your safety. Enjoy, KimPau, have a safe journey. Keep safe always, KimPau sakalam. Marami na naman ang makikiligin dyan sa Birmingham kasi nakakakilig kayong dalawa. Tanggal ang stress ko. Inaabangan ko na naman ang interview mo kay Mr. MJ Felipe sa kanila ni Kim at Paulo. Kasi ang sarap-sarap pakiramdam yung mga sagot at sa mga tanong mo pati yung mga Q&A. Isang pasasalamat na naman ang kanilang gagawin sa Birmingham at magbibigay ng magandang performance doon. Kaya naman maghanda kayo dyan mga KimPau fans. Yan lang ang chika update natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.